Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.
Alam niyo po ang gamot, ang tawag dyan, the legal term for any gamot kasi, ang tawag dyan ay invention or innovation. Kapag ka ikaw ay naka-invento ng gamot, pwede kang mag-apply para ma-issue ka ng tinatawag na patent.
Mhm.
Ano yung patent? Yung patent, ibig sabihin, yung gamot mo is something that's new. Sabihin, wala pang ganung gamot. Alam ba, nakadiscover ka ng gamot sa cancer. O, inom ka lang ng
Hmm.
Mm, yes.
tabletas, gagaling ka. So, that's very new. It involves an inventive step. Ibig sabihin, kahit yung mga taong eksperto, hindi nila naisip na makakagawa ka pala ng ganon. And of course, it's industrially applicable.
Hmm.
Ibig sabihin, magagamit ng taong bayan.
Mhm.
So, pag na-issuean ka ng patent, binibigyan ka ngayon ng exclusive right to sell it. Bakit ka binibigyan ng patent? Kasi, nire-rewardan din nila yung invention.
Hmm.
Pangalawa, sa totoo lang, lalo na yung mga pharmaceutical companies, ha, ang mahal-mahal po kasi mga kabatas.
Hmm.
Para maka-imbento ka ng isang gamot, may tinatawag dyan na research and development, DJ Rico.
Mm, oo.
Eh minsan, eh, milyong-milyong, ilang daang milyon dolyares ang ginagasta nila para maka-imbento ng gamot.
Okey.
So pag na-imbento mo nga yung gamot, mabibigyan ka ng patent. Yung patent na yan, as a rule, I think it's good for a period of 20 years. So dahil sa 20-year period na yan, na exclusive ka, ikaw ang magdedikta ngayon kung magkano mo ibebenta. Yun ang problema.
Ah, okey.
So kung magkaminsan, yung manufacturing cost ng gamot mo ay 20 centimos lang, pero pwede mong ibenta ng 100, 200, 1,000 kasi ikaw lang yung may right.
Hmm. Prerogative na nung ano niya, 'di ba?
Oo, prerogative.
Oo.
Kaya lang, after po na mag-expire yung patent, mga kabatas, ang mangyayari, yung gamot na yon hindi na exclusive na binebenta, minamanufacture, ginagawa o kinakalakal noong naka-imbento ng gamot na yon.
Hmm. Okey.
Everyone now can manufacture and sell the same medicine. Ang tawag ngayon sa gamot na yan, yung pong generic. So kaya hindi po lahat ng gamot merong generic kasi may mga gamot na may patent pa.
Ayun.
Normally, ito yung mga gamot na bagong imbento lang. Pero yung gamot halimbawa sa pagsusuka, gamot halimbawa sa lagnat, gamot sa pagtatae, gamot sa hindi ka natatae, di ba?
Hmm. Hmm.
Ano ba?
Gamot sa sakto lang. <laughs> So,
<laughs> Kadiri naman, eh.
lahat po ng ito may generic na. So ang requirement po sa atin, dapat pag magre-reseta ka, binibigyan mo dapat ng option yung isang pasyente
Oh. Yes.
Ayun.
na bagamat merong branded o mas mahal, sinasabi mo na ma'am, meron tayong option dito na generic na pwede niyong bilhin.
Generic, oo.
Kaya
Basta Batas.
Basta Batas. Basta Batas.